At kahit masama ang panahon, mga isda pa rin kami. Yan. Kita naman nyo. Yan. Bale, ang pamipiwasan namin ay may mahuli kaming ano, batuan kasi yun. Yung aming papangisdaan. Mga ano to eh, yung dalagang bukid, yan, pain namin alamang. Yan, ito na yung mga isda. Yan. Bale, narito na kami malapit sa power plant. Kita-kits na lang tayo doon. Inano ko lamang kasi naulan. Bale, narito na kami. Pain namin ay alamang, mga sir. Yan. Kasi pa dito yung dalagang bukid. Hirap mag... Yan, itong gamit namin. Up. Yan. Bale ito, 30 di pa. 30. 30 di pa. Yan ang lalim. Ilalim namin ay batuhan. Di pa mo na mo. Di pa. Dalawa. Yan ah. Wala.
Yan, nakahuli na ang kapatid ko. Yan. Pipikat. Isdang puti. Walang kilo niya na 260. Kasi ang pagaling. Yan, ako yung wala pa nahuli.
Doon sila nang huli.
May huli tayo, may huli guys. Yeah. Tingnan natin kung ano to.
Sabi lang, para nililihim. Sabi ng Tiyo Alang ano ay. Ang lalaking kalapato.
Yan. Ito, pipikat. Yan. Pikat huli ko. Sariwa. Tanghali na. Mainit na. Yan, bali nasa tapat kami ng, nasa Cagbalete kami. Dito kami namimiwas sa tapat ng Yang Inn. Yan, sa resort din yan. Maganda rin itong resort na ito, Yang Inn.
Parang kasi muna yung itim eh.
Ini busy boy.
Ah.
Yan guys. Tatay, nagrito. Pakita mo.
Uy.
Puro malaman. Huli. Yan guys, bali ito yung, ha, ito yung nahuli namin. Pangalawa. Parang may 4 na kilo to. Ano? Yan. May putol. Kasi kinain ng tangigi. Yan ito siya. Magaganda. Lagay namin sa cooler.
Pangalawang lagay namin sa cooler yun. Ngayon, marami-rami. Ano yung nakakaunti pa.
Eh, dyan naman dyan. Ariel, dyan.
Ha?
Eh, sa Ariel.
Sa?
Sa Ariel po diyan. Eh, sa may bangkang yan.
Ganyan-ganyan pa yata.
Di na. Ay. Dito pala, dito. Nasa laot pala, may malawak yun.
Guys, bali may huli tayo ngayon. Yan. Sulit ito. Fresh ang isda, bagong huli. Yan, ito. Talon-talon pa. Ito, ang sariwa.
Okay.
Guys, kakain muna kami.
Pain.
12 na napasado. Yan ulam namin. Mega sardines.
Tatak barko.
Tatak barko, tatak sariwa, saka ito. Nag-ihaw kami ng isda. Yan. Wala.
Tamis.
Basta talaga sariwa. Kahit ihaw lang, yan sarap. Kain po. Kain po tayo. Ito sauce. Lagyan natin ang sauce. Para namang dilata ng dinala namin para di kami maabala.
Yan,
Ha?
iyan yung puto na tayo.
Para hindi po kami maabala sa mga isda. Nahuli. Ay pag magluluto ko pa, tagal. Kaya ang oras. Mamaya uwi na lang po kami.
Upo ay.
Hapon lamang po kami rito. Ano?
Dalaw, tatlo. Yung pakoy.
Yan, sarap nitong isda. Ito yung inagaw. Hati, kinain din sa kapwa isda.
Ano po, mamaya na lang. Ay, tala to. Guys, ito inihaw din. Anong taste na ito? Ito yung masarap inihaw. Yan. Ako yan, tawag dito sa amin. Ito masarap inihaw. Na, minute-minute pa. Sariwang sariwa. Ito, mamaya na lang. Nakan pa ako. Guys, balik tapos namin kumain. Na, manghuli na ulit kami. Launa na.
Alauna na diyan.
Ha?
Ang mo?
Sabi ko mag-aalauna na.
258.
Sama na ng alamang.
Ano ba yan?
Yurit na yung alamang. Liliit.
Ah. Ano yun? Wala nga.
Guys, may huli. Bale, lumipat kami. Yung una namin tayo, wala. Nawala yung sibad. Tapos dito, lumipat kami sa mas malapit sa tabi. Hanggang dito na kami hanggang mamaya.
Wala.
Dito marami. Yan. Woo! <laughs> Mamaya uuwi na kami at kakaunti ng pain namin. Guys, ito yung isda mukhang kabayo.
Wala.
Shout out sa Lolampa.
Ito, ang kilo nito, eh, 120 hanggang 130. Yan po ang kilo ng ganyan. Mas mura po yun isdang iyon kaysa sa yung kanina na hinuli namin. Guys, bale, uuwi na kami. Hapon na po kasi. Bale, ayan ang nahuli namin. Yan. Mga 15 kilos. Yan, maganda isda. Yan. Kaya maraming salamat. Ayan yung kuya ko, nag-ayos ng isda. Yan, Lodi. Lodi, kumay ka naman sa camera. Kaya salamat po. Salamat sa panonood. Hanggang sa muli, idol, ma'am, sir.